Paalala po ng Commission on Elections sa mga kandidato, sundin ang guidelines sa tamang sukat ng campaign materials at pagpapaskil nito sa mga tamang lugar. Kung leaflet ang ipinamimigay, hindi dapat lalampas sa 8.5 by 14 inches ang sukat niyan. Kung poster naman, hanggang 3 feet lang ang laki at 2 feet ang lapad. Sa mga signboard at streamer, 3 feet by 8 feet ang pinakamalaking size na papayagan. May guidelines din ng COMELEC sa tamang sukat sa print ads, TV commercial, billboard at mga pampublikong sasakyan. Pwede lang pong ipaskil ang campaign material sa mga tinatawag na common poster areas gaya ng mga plaza, pamilihan at iba pang pampublikong lugar na dinaraanan ng maraming tao. Kung magkakabit naman ng campaign material sa mga bahay at iba pang private property, dapat may permiso mula sa may-ari. Bawal namang magkabit ng campaign material sa mga puno at halaman, kawad ng kuryente at mga pasilidad na pagmamayari o kontrolado ng gobyerno. Lahat po ng campaign materials na hindi sumusunod sa guidelines ay tatanggalin ng COMELEC.
Ito ang GMA Regional TV News.
Balita sa Visayas at Mindanao mula sa GMA Regional TV. Huli-cam ang pagsalpok ng isang multicab sa nakaparadang truck sa Santa Cruz, Davao del Sur. Cecil, ilan na nasaktan sa insidente?
Rafi, 7 ang sugatan at nagpapagaling ngayon sa ospital, kabilang ang driver ng bumanggang multicab. Yan at iba pang may init na balita hatid ni Argil Relator ng GMA Regional TV.
Kuha ito ng dashcam video sa kahabaan ng Davao Digos Highway sa Santa Cruz, Davao del Sur nitong linggo. Maya-maya pa, biglang sumalpok ang isang multicab sa likurang bahagi ng nakaparadang truck. Umikot ang sasakyan at tumilapon ang mga sakay nito. May nagulungan pa ang kasunod na SUV na bigla ring napahinto. Ayon sa Santa Cruz Police, 7 ang sugatan na pawang sakay ng multicab. Wala pang pahayag ang driver na kabilang sa mga nagpapagaling ngayon sa ospital. Patuloy ang investigasyon sa insidente. Sa kuha ng CCTV, makikitang tumatawid ang dalawang babaeng yan sa isang pedestrian lane sa Cebu City. Pagdating sa gitna, nabundol sila ng motorsiklo na kinain na ang kabilang lane. Kinumpronta ng babae ang rider pero imbes na makipag-usap, agad tumakas ang rider. Ayon sa mga opisyal ng Barangay Luz, mag-ina ang dalawang biktima na hindi naman nagtamo ng malubhang sugat. Nananawagan sila sa nakabundol na rider na sumuko na.
Tulong-tulong na inaresto ng pulisya at taong bayan ang lalaking yan sa harap ng isang tindahan sa General Santos City Public Market. Ang lalaki inireklamo dahil sa takot na baka siya'y managa gamit ang dalawang itak. Bago yan, pinakiusapan pa siya ng kanyang mga kaanak na sumuko pero hindi siya nagpatinag. Paliwanag ng lalaki, dumaan lang siya sa palengke nang makita niya ang isang kasamahan sa trabaho at tinakot umano siyang sasaktan. Doon na raw siya kumuha ng itak bilang depensa. Ayon sa pulisya, posibleng stress ang nakaapekto sa suspect na nahaharap sa patong-patong na reklamo. Humingi naman siya ng tawad sa kanyang nagawa. Argil Relator ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Huli-cam ang pagnanakaw ng isang lalaki sa isang tindahan sa Pavia, Iloilo. Sa CCTV, kita ang paglapit ng sospek sa sari-sari store sa Barangay Purok 4. Ilang minuto siyang nanatili doon. Maya-maya, makikita na siyang kumakaripas ng takbo palayo sa tindahan. Nakuha ng sospek ang cellphone na ginagamit ng isang bata sa tindahan. Kwento ng mga magulang ng bata, nagpakilalang delivery rider ang sospek at sinabi sa bata na hihiramin ang cellphone para kunan ng litrato ang parcel. Nang pumunta ang bata sa mga magulang niya para sabihing merong parcel, doon na tumakas ang lalaki. Natukoy na ng mga pulis ang pagkakakilanlan ng sospek na sangkot din daw sa ilan pang insidente ng pagnanakaw sa lugar. Tinutugis na siya ng mga pulis.
Mambabatas ang tawag sa mga senador at kongresista dahil sila ang responsable sa paggawa ng mga batas. Pero papaano nga ba nabubuo ang batas? Alamin ang mga tungkulin at kwalifikasyon ng mga senador at kongresista para makapili ka ng nararapat na kandidato para sa trabahong ito. Narito ang aking special report. Alam natin na kailangan nating sumunod sa batas. Ito yung sistema ng mga alituntunin para sa kaayusan ng bansa.
Siyempre, pagka walang batas, di nagkagulo ng Pilipino.
Maging disiplinado ang mga tao.
Para yung masasama ay patawan ng parusa.
Para maging maayos yung bansa.
E papaano nga ba nagiging batas ang batas? Trabaho yan ng Legislative Branch ng Pilipinas. Yan ang Kongreso na nahahati sa dalawa, ang mataas na kapulungan o ang Senado na binubuo ng 24 na senador, at ang mababang kapulungan o ang Kamara o House of Representatives na binubuo naman ng mahigit 300 district at party list representatives.
Pareho lang ang proseso sa dalawang kapulungan. Kailangan muna ng proposal. Hindi sa kasal ha, kundi proposal ng bill o panukala na ihahain ng isa o higit pang mambabatas. Dadaan ito sa tatlong pagbasa na isasalang sa komite at plenaryo, kung saan pagdedebatihan at pag-uusapan ng mga mambabatas ang mga dapat isama o tanggalin sa panukala. Pangungunahan niya ng sponsor ng panukala o yung mambabatas na nagtulak nito sa komite. Siya ang sasagot kung bakit ito dapat maisabatas. Kung naaprobahan na hanggang sa ikatlong pagbasa, dadalhin o itratransmit ito sa kabilang kapulungan para rin talakayin doon. Kailangan kasi na may maaprobahang parehong panukala ang dalawang kapulungan o pwede ring i-adapt na lang ng isang kapulungan ang aprobadong bersyon ng kabilang kapulungan. Kung may pagkakaiba sa mga bersyon ng Kamara at Senado, kailangan magkaroon ng Bicameral Conference Committee para magkaroon ng iisang bersyon. Sakaling game na ang lahat sa dalawang kapulungan, ira-ratify o pagtitibayin na ng BICAM ang committee report. At pipirmahan ng House Speaker, Senate President, House Secretary General at Senate Secretary. Yan na ang tinatawag na Enrollment of Bill. Ibig sabihin, ito na ang pinal na bersyon ng panukala. Tsaka na ito ipapadala sa Malacanang para ma-review ng presidente. Pwede itong pirmahan at isabatas ng Pangulo o kaya naman i-veto, ibig sabihin rejected. Pero kung walang aksyon ng Pangulo matapos ang 30 araw mula nang ipadala sa kanya ang panukala, automatic nang magiging batas yan.
So iba't ibang mga sanhi, no, kung bakit minsan mabilis mapasa o minsan matagal din pumasa ang isang batas. Yung isa nga ay yung maraming balitaktakan o deliberasyon, no? Dahil mas lalo na sa kung ang batas ay medyo komplikado, yung mga interes, no, ng iba't ibang gumagawa ng batas ay minsan nakakadlang sa mabilis na resolusyon. Ganun rin yung mga interes rin ng mga tao, kaya minsan ang napabibigyan prioridad, no, ng ating mambabatas ay yung mga sinasabi ng mamamayan o kanilang mga botante na yung mahalagang issue para sa kanila.
Yan ang trabaho ng mga mambabatas o mga senador at kongresista. Sabi sa konstitusyon, hindi kailangan na abogado sila. Para maging senador, kailangan lang maging isang natural born na mamamayan ng Pilipinas. Edad 35 o pataas. Marunong magbasa at magsulat, rehistradong botante, at naninirahan sa Pilipinas ng 2 taon bago ang araw ng eleksyon.
Halos katulad niya ng requirement para sa mga gustong maging kongresista. Mas mababa lang ang age at residency requirement. 25 years old ang minimum age at dapat residente ng distrito na kanilang pagsisilbihan ng hindi bababa sa isang taon. Para sa party list representatives, dapat miyembro sila ng party list ng at least 90 days bago ang eleksyon. Sa eleksyon 2025, 12 senador ang pipiliin para manilbihan ng 6 na taon. 370 naman para sa House of Representatives. 254 dyan ay bilang mga kinatawan ng mga distrito, habang 63 ang manggagaling sa mga party list. 3 taon naman ang kanilang termino. Kung wala ang mga batas, wala rin tayong batayan kung ano ang legal o illegal. Papaano na lamang ang kaayusan ng ating bansa kung wala ang mga ito? Kaya naman sa darating na eleksyon, kilalanin natin ang bawat kandidato. Alamin natin ang kanilang mga kakayahan. Dahil sa huli, tayo rin ang makikinabang sa kanilang serbisyo. Ako si Connie Sison, nag-uulat para sa GMA Integrated News.
Well-deserved praises ang natanggap ng newly crowned Reina Hispanoamericana na si Dia Mate. One proud boyfie ang singer-actor na si Juan Karlos na may long sweet message para kay Dia. From one Reyna to another, sunod-sunod din ang pagbati ni Sparkle Beauty Queen Winwyn Marquez. Unang usap pa lang, alam na raw ni Winwyn na iuuwi rin ng Caviteña Beauty ang corona. Inulan din ng message of love and support si Dia mula sa fans at kanyang fellow Pinay Queens.
Nagkomento si House Majority Leader Mannix Dalipe kaugnay po yan sa isinampang reklamo sa Ombudsman laban sa kanya at ilan pang miyembro ng Kamara. Nag-ugat ang isinampang reklamo kina Dalipe, dating House Appropriations Committee Chairman Zaldy Co, acting chairman ngayon ng komite na si Marikina Representative Stella Quimbo, sa umano'y bilyong-bilyong pisong insertions o isiningit umanong alokasyon sa 2025 national budget. Kasama rin sa inireklamo si House Speaker Martin Romualdez. Sabi ni Dalipe, ang pagpasa ng national budget ay isang responsibilidad ng Kongreso at anumang tangkang iba ang palabasin ay pagbaluktot sa katotohanan at isang pag-atake sa legislative Process. Pagpuna pa niya ay bilang isang kongresista ay may mga pagkakataon noon si Alvarez na questionin o tumutol sa sinasabing kahinaan ng 2025 General Appropriations Bill pero hindi niya ito ginawa. Ipinapakita daw nito na namumulitika lang si Alvarez para masira ang kredibilidad ng liderato ng Kamara. Wala pang komento sina Romualdez, Ko at Quimbo. May oversupply ng kamatis sa ilang pamilihan sa Dagupan, Pangasinan. Mula sa 40 pesos kada kilo noong nakaraang linggo, 20 pesos na lamang po ito per kilo ngayong linggo. Ang ibang gulay naman hindi nakikitaan ng problema sa supply hanggang sa susunod na linggo. Inaasahan pa ang pagbaba ng presyo ng kamatis sa Pangasinan ngayong anihan sa Pangasinan at sa mga karatig probinsya. Sa Metro Manila, batay po sa monitoring ng Department of Agriculture, nasa 30 pesos hanggang 110 pesos ang kada kilo nito.
Target ng gobyerno na makapagpadala sa Middle East ng mas maraming healthcare workers kaysa domestic helper. Kaugnay niyan, bumubuo na raw ang Pilipinas at Saudi Arabia ng kasunduan para iangat ang kakayahan ng mga OFW. Balitang hatid ni JP Soriano.
Assessment na lang ang kailangan bago makagraduate sa caregiving course ang TESDA student na si Eunice at makakuha ng NC2 o National Certification 2 na requirement para makapag-apply ng trabaho. Pero ngayon pa lang may naghihintay na raw sa kanyang trabaho matapos pumasa sa interview bilang healthcare assistant sa isang medical facility sa Riyadh, Saudi Arabia.
Sa Pilipinas, maliit lang po talaga yung salary compared po abroad.
Ang kaklase ni Eunice sa caregiving class na si Merlin, dating household service worker o domestic helper sa Saudi Arabia.
Mahirap kasi yung maging DH. Kaya inisip ko, mag-iba naman ng skill.
Ayon sa Department of Migrant Workers sa pag-uusap ng mga ministro ng Saudi at Pilipinas sa naganap na Global Labor Market Conference sa Riyadh, isa ang upskilling o pagtuturo ng mas mataas at ibang uri ng kaalaman sa mga OFW ang inaasahang bubuuin ng dalawang bansa. Sang-ayon din daw ito sa target ng gobyerno na sa halip na DH, healthcare workers ang mas maipadala sa Middle East. Kasama raw sa mga pag-uusap ay kung magkano ang sahod, benepisyo at kung saang pasilidad sila magtatrabaho. Mas nais daw kasi ng DMW na sa halip na magstay in sa mga bahay ay umuuwi sa ibang housing facility ang mga Pilipino sa Saudi at Middle East.
May needs din sila talaga for caregivers. Doon sa mga ganong klaseng trabaho, sensitive work, of course they trust Filipinos kasi sanay sila with us eh, no?
Sumang-ayon din daw ang Saudi Arabia para sa isang joint monitoring program o yung pagtutok sa kapakanan at kaligtasan ng mga OFW sa Saudi. Kabilang na raw dito ang mas mahigpit na vetting o yung pagsasaliksik kung maayos at ligtas pa ang OFW sa kanilang mga employer. Ang Oman bubuo rin daw ng Memorandum of Agreement sa Pilipinas para sa pagpapalakas ng kakayanan at kaalaman ng mga OFW. Nakausap din ng DMW ang Jordan na mangangailangan ng maraming lalaking agricultural workers. JP Soriano, nagbabalita para sa GMA Integrated News.